Magandang umaga sa inyo lahat. Ito is Pinay Mom in Germany. At ngayong araw na ito ay kami ay naimbitahan sa kaarawan ng aking biyanan. Kaya pagkatapos namin kumain, hindi ko na sa inyo pinakita, no? Kasi syempre alam niyo naman, karamihan sa mga German talaga, ayaw na ayaw nila talaga na nagpapa-video. After namin kumain ng lunch, kuma-, ah, pumunta naman kami sa isang supermarket. Tapos since marami kaming mga empty bottles na, so yan, lagay natin dito sa machine na to. Kasi itong mga bottles or empty bottles na to, meron talaga yung designated na halaga. And so, iniisa-isa ko yan. Kung minsan yung machine din mabagal, nagloloko din talaga. Kaya antay-antay lang tayo. Kapag ka na, nakikita nyo na naka-red siya, nagmamark na letter X and then letter, uh, red color, ibig sabihin yan, tanggalin nyo uli yung, yung empty bottles na yon at ulitin nyo uling ilagay dyan, dyan sa may hole na nakikita ninyo. Kung papansin nyo, may nakalagay na leer gut. Ibig sabihin yan, empty bottles. So, meron niyang mga halaga. So, nare-refund po yan dito. Okay, so until now, hindi pa rin tayo natatapos dito sa paglalagay sa machine ng mga empty bottles natin kasi medyo naipon na. So, iniipon ko rin talaga yan bago ako pumunta sa isang supermarket para isahan na lang. And then, yung makikita ninyo receipt na yan, dyan nakalagay kung magkano lahat yon. At yan din yung pwede nyo ipangdagdag sa babayaran nyo sa cashier pagtapos na kayong mag-grocery. So, ito naman yung mga napamili natin. Uh, pumunta ako sa mga pinaka, um, veggie section nila. So, bumili rin ako ng, ayan, kung nakikita ninyo, banana. Ganito modern timbangan nila dito. So, meron ka na lang dyan, ipipress kung ano yung ititimbangin mo. Tapos yan, lalabas yan kung ano, magkano. And then, ito nga pala yung mga napamili natin. At pagkatapos kong mag- mag-grocery, bumili ako ng mga bulaklak. And pagka-uwi ng bahay, inayos ko na rin lahat ng mga pinamili ko, pahinga ng konti. Tapos pumunta naman tayo sa ating maliit na bakuran para silipin ang ating mga pananim. At meron ako nakita dala-, talagang dalawang malalaking snails. Kaya kinuha ko tong ginagamit natin para maiwasan na dumami sila at hindi kainin yung mga bunga ng ating mga pananim. Kasi grabe, pinaghirapan natin to. Inabang-abangan natin to, dinidiligan natin palagi, tinatanggalan ng mga damo-damo sa mga gilid-gilid. Tapos kakainin lang nila, sayang, di ba? Ito nga palang ginagamit ko para maiwasan yung pagdami ng mga nangangain ng ating mga pananim ay nabili natin yan sa hardware store talaga dito sa amin. So meron naman mga other options. So meron yung mga gel type, tapos ayan yung water-based yan na kahit na lagay mo yan sa ibabaw pa ng bunga o sa, sa mga dahon ng mga pananim mo, eh walang problema. So hindi, hindi yan magiging, sabihin na natin, poison or lason sa atin, no? Dahil water-based naman siya. So after natin yan, nag-start na tayo magdilig. Sinimulan natin dito sa ating Asian veggies na ampalaya. So tip lang ha, kung kayo magdidilig, dapat Doon lang sa pinaka-roots sa bandang baba lang, wag sa bandang taas. Lalo na kung may mga bulaklak na, ang tendency kasi pag diniligan nyo yan mula sa taas, eh matatanggal o malalaglag yung mga bulaklak, which is yun na yung mga bunga, sayang din, di ba? And pagkatapos niyan, di ba, katabi ng ampalaya is talong, tapos ito na sumunod is yung Baguio beans natin, tapos yung, um, kangkong, tapos yung pipino natin, and kangkong uli yan, then maliit na strawberry naman yung katabi nun. Tapos inulit-ulit ko ulit kasi feeling ko kulang pa sa dilig sila. Kailangan din damihan ng dilig kasi sobrang init ng weather ngayon. And pumunta naman tayo dito sa ating upo. So kung nakikita nyo yung upo natin, hindi natin sure kung aabot pa to o aabutin pa to ng bago magtaglamig na makakapag-harvest tayo ng magiging bunga niya. Pero we'll see, no? Kasi medyo naging late din talaga this time or this year yung naging mainit na panahon. So yung nagsisimula kasi summer, puro ulan. So ito naman yung sunod nating didiligan na yung ating mga kamatis na napakarami ng bunga. Kung pwede lang talaga ibigay ko sa inyo dyan sa Pilipinas, iabot ko sa inyo, gagawin ko talaga kasi alam ko na napakamahal ng kamatis dyan sa atin ngayon. Diba? Sabi nila, halos ang piraso daw nasa twenty pesos na eh, samantalang dito sa akin, no, sobrang dami ng bunga ng kamatis ko. At imagine niyo hindi ko yan mauubos na ako lang kakain mag-isa o ng pamilya ko. Sunod naman natin dinili-, dinidiligan dyan ay yung peppermints natin, dahon ng sibuyas, tapos itong mga nagtataasan na yung mga namumulaklak na yan po ay ating pechay. So hindi ko siya talaga na-harvest na dati kasi meron ako mga maraming na-harvest and hindi ko pa talaga kailangan. So inaantay ko na lang makuha talaga yung mga bunga dyan tapos kukunin ko at patutuyuin. Yun naman yung mga pantanim natin next year. Kapag natapos ko na diligan tong nasa hookbit natin in German, susunod naman dito yung mga konti natin mga bulaklak. Sa susunod na taon na ayusin ko talaga, hindi ko dyan ilalagay. So meron tayo iba't ibang flowers yan. Ang iba dyan binigay lang sa akin. Meron din akong kalamansi, kung nakikita nyo dyan sa brown na pot, kalamansi yan na two years na sa akin until now hindi pa talaga masyadong lumalaki. Pero kahit paano, eh nakapag-harvest na rin tayo ng mga naging bunga niyan. And then ito namang mga bulaklak na nandyan sa ating jar kasi kapag umuulan, ang tendency dyan din nilalagay o dyan din na nalalagay yung mga tubig ulan at nakakapag-save din tayo sa pandilig sa ating mga pananim. So yun lang guys, ako'y nag-enjoy sa araw na ito. Naging mainit ang panahon pero okay na okay naman kaysa naman sa puro ulan. At pagkatapos natin yan, kailangan natin ibalik na ang hose natin. So automatic na yan, kusa na lang siyang babalik. <laughs> Pero syempre with the help of yourself pa rin, di ba? So yun lang guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. I hope na nag-enjoy kayo. Kita-kita ulit tayo sa mga susunod natin pang videos at nai-enjoy naman natin to ngayon ang pag-video natin. Salamat! Bye-bye!